Hello guys, good afternoon. Ito, lipat tayo ng ibang machine kasi sira yung machine natin doon. Ito guys, samahan niyo ko. Trabaho ulit tayo. Work mode tayo. Just do it. Ayan guys, yung pag natin ng measurement niya eh, mano-mano. So, tinutulak ito para So, ayan guys, pag ilalagay natin ng 45 degrees yung ulo niya, manual natin yan, lagay natin ng 45 yan. Tapos gagalaw
A few moments later.
yun guys. Wow! Ganun din dito sa kabila guys. Ayan o. Saka siya magpo 45. Yan.
Nice!
Ayan guys. Manual siya guys. Tapos pag mag-iba tayo ng sukat, kailangan muna natin i-set yung kanya, yung height para makuha natin yung sukat niya.
Ito guys, ang pag-set ng sukat, kaya height niya. Kaya isi-set natin dito. Lagay natin dito sa set. Tapos, ang height ng profile na kakatingin natin ay 140. Yan. So, lagay natin sa 4. Ito. 0. Yan. Tapos, pindot natin yung set. Yan. Okay na yan. Dito tayo titingin ng sukat guys, hindi dito. Kasi dito sa 90 degrees, ito 45. Yan guys, tignan nyo kung paano ko i-adjust yung sukat niya. So, ito, dito natin titingnan ito.
நான் இறக்குடா இது தெரிஞ்ச வச்சா நல்லண்டா. Adjust எல்லாம் பண்ணிக்கொள்ளு நேரம் ஆக்குறது.
So, tingnan nyo guys, yung height niya 140 yung nilagay ko doon. Tingnan na. Tapos, 154 yung kakatingin ko. Yan o. 154. Kasi ito guys, pag pinutol natin ito kung 45, pag siya, kailangan natin yung height pag yung gamit natin yung double head. Kailangan natin yung height para makakuha natin yung dulo-dulo. Yun yung sukat natin. Hindi tayo magbabase dito sa baba, dito sa dulo. Last, last. Pag 90 naman guys, wala nang height yun. Diretso na yun na doon sa taas naman natin titignan yung kanya, yung sukat na lalagay natin.
Ayan guys, ginagawa ngayon yung makinang sira. Ayan. Ginagawa nila ngayon. May maintenance sila. Walang power siya guys. Ayan. So ayan guys, gawa na yung kwan natin, makina. Nagawa kahapon. Testing natin.
A few moments later.
Ayan guys, okay na siya. Ayan guys, oh. Ayos na siya, gumagana na. Ay, thank you Lord. Ayos na rin. Ayan.